So dito tayo ngayon guys sa itutour ko kayo dito sa dating mga tirahan ng aking mga alaga or mga gabay. So itong puno ng piling to, yes, mas matanda pa siya sa mga mama ko. Ayan. Nakatira dyan guys ang aking mga friend. Ayan, dyan sila nakatira. Ayan. Sila naman guys yung nagbigay sa akin ng, hindi ko na lang sasabihin. Basta binigyan nila ako ng mga friend kong yan dito ng tatlo. Kung sakaling, hindi ko alam kung sa mga picture ko, sa mga video ko nakikita niyo yung tatlong yun. Makikita niyo siya doon. Basta binigyan niya ako ng tatlo. Hindi lang ako magko-comment kung ano yun. Bahala na kayo makakita. Ito naman yung dating, ito. Ito iba yung pakiramdam ko dito kasi hindi na dito yung mga alaga ko nakatira. Ayan. Pero mabait naman ang mga nandito. Ayan. Ito yung dating bahay ng mga alaga ko. Yung dating magkapatid. Ayan. Ito yung tanim ng mama ko. Galing pa siya sa Pampanga. Ito yung puno guys. Ayan. Ito din yung puno na yan. Ayan, oh. So, actually guys, hindi ko na kasi, hindi ko na dito winawalisan kasi hindi man na dito yung mga alaga ko nakatira. Pero tingnan mo ang dahon ko, konti pa lang din. Ayan guys. Ito yung dating bahay ng aking mga alaga. Ito, ganito siya kalaki, diba? Ayan. So, dito naman tayo. Siyempre, hindi ako nagpapayag guys. Hindi ako nagpapayag na ang aking mga alaga ay mga itim. Siyempre, binabasbasan ko sila. Ayan, naput-, naputol yung video ko. Ayan, full storage ako. So, ito guys, ito naman yung dating, madami dito dating history. Ayan, itong puno ng santol. Ito yung tinatawag namin dito na bangkukan. Ano nga ba ang bangkukan? Ito yung malalaki ang bunga. Actually, ang dami kong struggle dito. Ito sa malaki punong to, actually, ang dami kong, ang dami kong nakalaban dito dati before. Yung pinakauna pa kong, yung pinakauna pa ako ng, yung, I mean, yung unang-una akong nanggamot, syempre sila yung nakalaban ko dati dito. Yung mga nakatira, pero ngayon iba na ang nakatira dito. At may naging gabay din ako dito ng dalawa. Sila yung magkapatid. Ayan. So ito nga, hindi, hindi maiiwasan kasi ito guys, kasi dito tayo sa province, province of Camarines Norte. Dito tayo sa bayan ng Talisay. Ayan. Dito naman tuwing may nagpaparamdam naman dito, ay tumatay balahibo ko. Yan dyan. Yan sa mga ano niya. Kasi tingnan mo naman kasi guys, ang dadaanan yan. Oh, look. Yan. Always dyan sa may mataas na nyug na yan. Kung nakikita niyo yung nyug na yan. Ito, ito. Yan. Dyan sa pinakababang yan dyan. Lagi dyan may humihuni. Kasi ang gusto kasi nilang <laughs> mangyari is gawin tong, gawin nilang bundok. Ay, hindi naman pwede. Hindi naman sa kanila to. Ayan. Hindi ko alam kung bala na kung makita kayo. Wala. Kaya sa mga bukas ng third eye, ayan. So, ayan.
Siyempre, hindi ko papakita yung bahay namin para sa pag-iingat na lang din at hindi ko din papakita ang mga bahay ng aking mga gabay ngayon kasi mahirap na. At may mga taong mga marunong mag-astral. Mahirap ng bisita. Yan. Hanggang dito lang muna tayo. Bye-bye. Thank you so much. Guys, pasupport naman ako ng aking YouTube. Salamat.